Clue, ito yung nilagyan niya.
Chicharon.
Chicharon, Bits.
Tendon.
Tanga. Charis.
So, alam mo
Joanna, fried tofu with lechon kawali strips, green chili, and onion. Pag yan nagkamali ka pa,
hindi ko walang bantay
Ano? Fried tofu with pork.
ano yan?
may mga time pa na, kasi di ba
Ayan. <laughs>
Ano yan?
tuloy-tuloy nga, labasan ng school, pasok,
Fried tofu with pork.
Tagalog lang.
makiki
Tokwat baboy.
Correct. Ikaw lang itong ano.
<laughs>
Luis, ilang klaseng rice meron sila?
Desperadas, Shake, Rattle, and Roll. May Christmas
Mali, tatlo. Ano-ano yung tatlong yon?
Rice, garlic
Handa. Eh, kabisi mo.
Plain rice, garlic rice.
Pagpapako.
fried rice.
Hindi. Ano yung rice mo sa Mang Inasal pag yellow?
Isang beses lang di ako nakapasok kasi nakita ako
Java rice.
Yellow?
na hindi ako.
Ah. Balik tayo kay Carlos.
Not really, pero
Ano yan, quiz?
Meron.
bawal pumasok.
Balik tayo kay Carlos.
Ay,
Coffee flavored shaved ice served with jelly.
Coffee jelly. Kasi sa SM sa loob ng signal ng mga sila eh.
Pasok Tagalog. Mali. Kape con nieve. Balik tayo kay Art.
<laughs> Art!
Art, Art, Art.
Ikaw naman, Art.
Hindi naman niebe ang Tagalog ng ano ah, jelly ah. Part ng special menu. Our special goto garnished with Sprite and quail egg with a side of chicharron bits. Ang pinagkaiba nito sa isa is wala tong tendon.
Special Goto.
No. Goto regular.
Goto
Hindi special. Ano siya?
Belmonte.
No! Goto rin!
Goto Tendon.
Char. Goto regular. Kasi nga hindi na special. Jesraya, Jesraya. Ilang kalamansi nandito sa menu ngayon? Yan, hindi mo check yung module natin. Six. Dalawa lang. One sa front, one sa back. Balik tayo kay Joanna.
Haba.
Magkano kapag tokwa lang?
158.
Sayang, sobra ka ng 14. Galante.
<laughs>
Balik tayo kay Luis.
Hindi, may service charge kasi.
Oo, may service charge.
May service charge kasi kaya naging 158.
Sorry. Sige, 1.5. Ilang klaseng dessert meron sila?
Ala, seryoso.
Malapit na. Five. Very good, Art. Pwede ka nang lumabas.
<laughs>
Ayoko na.
Ito na yung award! Yay! <laughs>
Alam mo kung paano ko nahulaan?
Ano yung certificate?
Ay, ang galing. Dahil naka 1.5 score ka, tayo ka, be.
Ikaw ang magbabayad.
Tabayan niyo ako.
Ikaw ang magbabayad. <laughs> So I'm the, ano pala, I'm the winner.
Paano? This is to award Joanna for getting 2 points out of 2 questions.
<laughs>
Hindi mo na kailangan mo na, be. Wala kayo kayo.
Data.